Ayan, so magandang tanghali po. Nandito na po si Arya Lea sa bahay po ni Florinda Pagaling Santiago at kukumustahin nga po natin siya ngayong araw. Hi Flor, magandang tanghali.
Tapos,
Wait. Ano nang pakiramdam mo ngayon?
masaya na po kasi nandito na po ako sa pamilya ko, ma'am.
Kanina pagbiyahe mo mula airport, hanggang dito sa bahay nyo, sumasakit ba yung tagiliran mo?
Opo, ma'am. Nakatalian yung tinalian ko po kasi sobrang sakit. Pero hindi po naalis yung sakit niya, ma'am. Papadala po sana sa hospital, ma'am, kasi hindi ko po talaga kaya.
Pagkatapos kang i-release ng among mo at iwanan ka sa airport, anong una mong naramdaman?
Nalungkot po ako, ma'am. Umiyak po ako kasi pinabayaan lang ako para ako pinakawalang hayop doon, ma'am. Tapos ang daming pulis na lumapit sa akin kasi wala yung ikama ko. Tapos muntik na po akong hindi para pasukin ng eroplano dahil wala nga po yung ikama ko. Sabi, tawagan mo yung amo mo. Wala naman po kasi yung pang-contact ko. Kinuha din po ng amo ko yung cellphone na pinapahiram sa akin. Hindi ko po makontak kahapon kaya si Ma'am Aisha po yung sinabihan ko. Eh sabi naman po niya, may officer dyan ng embassy, hanapin mo. Eh may lumapit po sa akin. Yun nga po, nakipag-usap siya sa mga pulis. Papasukin niyo na kasi may sakit yan.
Mhm.
Tsaka for good na yan, sabi po ma'am, kaya pinapasok po ako. Tapos pagdating na naman po sa isang immigration, yun na naman po. Pinatigil na naman po ako ma'am. Tapos tinatak-tatakan po yung ticket ko.
Anong oras ka lumapag sa NAIA Terminal 3?
5 po. Kaninang umaga po ma'am, alas 5 ma'am. 5:29 po. Kasi ang nasa ano po ng Emirates sana 5:55, napaaga po kami.
Ah. Anong masasabi mo doon sa QRT na silang tumulong sa iyo, pinukpok talaga ang agaran mong pag-uwi, Flor?
Unang-una po nagpapasalamat po ako sa Diyos kasi nakauwi na po akong ligtas. Sa inyo po Ma'am Leia, kay Ma'am G, kay marami po kayo ma'am, si Ma'am Asia, yung mga tumulong po mga vocalist po. Tsaka po yung kabatch ko pong si Rapisora, ma'am.
Ayan.
Yung nag-ano rin po sa Radyo Guimba. Pero ang unang nag-ano po sa akin dyan si Auntie Annie Pagaling. Nilapit niya po sa kapatid niyang bunso, si Ate Eugenia, na kumari niyo daw po yata yun, ma'am. Yun po. Sobrang nagpapasalamat po ako sa inyong lahat. Hindi ko na po kayo isa-isahin. Kilala niyo naman po kung sino po kayo. Sana po marami pa po kayo matulungan na katulad kong inaapi ng mga amo.
Sobrang hirap po yung dinanas ko sa amo ko. Hindi po ako sinasaktan ng physical, pero yung emotional po, sobra po. Kahit po sobrang naghihirap po ako sa sakit ko. CKD stage 3 po. Pero hindi po sila naniniwala, nag-aarte lang daw po ako. Hanggang ngayon, yun daw po yung usapan ng mga amo ngayon doon. Na normal lang naman daw po yung sakit ko. Nagpaalam po ako umuwi, pero sabi po ng amo ko, hindi pa naman daw po ako mamamatay. Bakit daw ako uuwi? Kasi yun na lang po, ma'am. Nagpapasalamat po ko sa inyong lahat. God bless po sa inyong lahat, ma'am.
So, ayan po ang pamilya niya. Nandito po si Gilbert, ang asawa, si Ivan. Nanay, halika po, matanong ko nga po kayo. Ano pong pangalan ni Nanay?
Romana Pagaling.
Romana. Ah, Nanay, ano pong pakiramdam niyo po na nandito na po ngayon sa Pilipinas, nandito na sa Bagong Baryo si Florinda?
Masaya ako, anak, pero kaninang nakita ko siya na talagang pumayat, na namutla. Hindi naman, nung umalis siya, magandang katawan.
Opo.
Naku, naku, ganyan pala ang naging ano ng anak ko. Kung ganun, akala ko kung ano lang yung kwan, sakit niya. Yung pala, naghihirap na pala siya doon.
Nung una po na malaman niyo si Flor na nagpasaklolo na po sa radyo, ano pong sumasagi sa isip niyo sa kalagayan ni Flor?
Sana ka kung gano'n, matulungan naman na sana yung anak ko, panang sa gano'n yung mapauwi na agad. Hindi ko gano'n. Sana matulungan na siya agad.